Lord, nakita nyo nga muna dito.
Ko, kunyari, matulak mo ako talaga. Kunyari, mag-story ako ah. Dito na, no? Ah, dito! Dito. Ah, videoan mo! Videoan mo yun.
Ah.
Yan, videoan mo kami. Puta, yan ang gusto ko.
Hoy, Nicolay!
I like one. Motherfuckers! Ano?
Welcome to Daranak po. Batangas, Sinarana.
Okay.
Go.
Bagtanan po!
Batangas! Hello!
Ano? Kaya niyo ba itong gawin yung ginagawa namin?
Wait, generoso.
Pa-outing-outing lang.
Generoso.
Negosyo, man! Ako, major man ha, dito ka. Okay, kapo yan. Kunyari, itutulak mo ako, tapos mag-story ako. Ulit. May pulso pala sa taas, oh.
Saan ka ako mami dadating?
Kaya nga, kaya nga maganda rin.
Hindi ka ako meron dati.
Paano ka makakaligo?
Yabang na dalawa. Picture mo yung dalawa.
Papatay ko si Timers parang gago.
Tingnan mo, tingnan mo, Joe. Sila T-Mart. Dito yung baso wala.
O yung dalawa ron, ha? Kita ba yung kita?
Tayo.
O dito naman, oh, baby sitting. Baby sitting.
Ano yung baso ginamit lang?
Hello. Hello. Baby burp.
At paano ang shirt?
Baby burp. Baby burp. Uy, gago to.
Ato na yung baso ginamit.
Diyan lang.
Wow! Yan. Ah. Ah. <laughs> Alam mo, tatagal pa yan, ha.
Kanina to, kanina to, kanina to.
Hindi na abutin yun, Joe.
Kanina to.
Uy, puta, tinapay. Oh. Ay, puta, yan yata yung kay Babsy.
Ha?
Yung sinasabi ni Babsy.
Ay, hindi ito pa nga burger kay Big Bong, kay Itzy ata ito. Hindi gago, kay Itzy ito.
Tara. Yan na yung ano.
Paper six ba to?
Ito, sa'yo to?
Ikaw.
Ay?
Paper.
<laughs>
Sige na, imin. Nasa na yung ano.
<laughs> Ala, stop si Joe mo.
Baso.
Damn, boys! Lapitan mo, lapitan mo yung mag-Joe. Woo!
Puro sila pa talaga.
Ano ba ito dyan, Dad? Tara, makita ka ni Dad.
Hindi na, sige.
Salita ka.
Stop mo. Mamaya, nandun ka na, oh. Malalaglag ka, no? Ano naman, ang gilid. Ang mababa.
Hanggang nine minutes lang para sulit.
Para medyo malinaw, no? Ganun mo lang.
Lang para sikat.
Baliktad. Dalawa. Ganun.
Ah!
Isa lang, isa lang, isa
Ang ina mo, I D,
Ina mo, B T
lang.
gago ka. Hindi ka tumama.
C, gago.
Dululo rin sana itang hayop ng negro ah.
Negro.
Putang ina mong negro ah. Gago.
Isa pa, isa pa. I D, I D, I D.
I D negro, putang ina mo. Bagay ka dito.
Taong bundok. Ang kapal ng mukha mo, I D.
Ay, ikaw, ikaw.
Tang ina mo, tugado pa.
Mag-S D C ka na lang, gago.
Bagay sa'yo yung ano, out S I D A J. Tang ina mo, ano lang.
Mga S D C ng bulok.
Ah, dito, dito.
Yan.
G, I G, pa bagay ka dun, oh, dun, oh, G. Ayan, yan. Kapit ka dyan, yan.
Mukha kang unggoy, gago.
<laughs>
Si Bogart, di sumama, may work.
Si Bogs may nanay betlog.
Alam mo naman si Bogart, wala problema nun. Diba?
Oh.
Panawagan mo kay Bogart.
Panawagan kay Bogart. Mag-resign na siya.
Parang bola yung mukha ni Bob.
Hindi ako natutuwa sa trabaho niya.
Yung na O P ng T A kayo.
thirty-one fifty?
Ay, ay.
Ang ilang trabaho yan. Kung ako sa'yo, sumama ka na lang dito, nagsaya ka pa. Yung betlog mo. Yung betlog mo.
Mga B T C, fuck you kayong lahat.
Ano yung sabi nila ate?
Gago dito, bilis oh. Yung kakaguluhan nila oh. Yung ba't yung sabay?
Bakit naka-B T C? Ah, B T C?
Fuck you kayo. Sabi mo.
Pati ba naman dito, may B T C pa?
Oo. Oh. Ay, saan? Maraming wing.
May lumot. Fuck.
Bigyan mo naman sarili mo, Pat.
Shot naman kami din. Pat.
No?
Pat.
Ay na.
Hindi ako si Pat. Ako si Choknoy.
Lumot na sumisira ng ating kalikasan, no?
Ito.
Ako na.
Lumot. Ayan o.
Lumot ba yan, ano?
Ay ito, ay ito. Mga putang ina nyo.
Ha? Lumot!
Yan.
Tabayo, tabayo. Tangina. Mmm, tangina nyo, gago.
<laughs>
<laughs>
Kay Anton, ano panawagan mo kay Anton?
Mataas kami sa inyo. Eh, kay Anton, ang ina yan. Wala ka bang trabaho? Yung tribo, kinuha mo eh. Ina nitong tao, wala ka pang pambili. Patuloy ng B T C ka, gago. Pinakaya mong outsider, gago. Ang kapal ng mukha mo, Anton.
Gago, lalagay ko talaga sa YouTube.
Gago, lalagay ko to sa YouTube. Ako si Choknoy.
Kain na ka.
Nabidyo kami, wala ba? Umiihi. Umiihi. Ramdaman niya yun dyan na mainit.
Ang gago po. Taos! Tara. Kawawa yung mga nanonood. Alam mo, parang hindi nasasaktan ng puta.
Yan. Ayun, ito. Ay, you know, chasing by Java Man, di ba?
Patulugin mo na yan, oh.
Ano, positive yung ano?
Ayan si Payatot.
Ay na naman. <laughs> Nakakaumay pala po.
Tuwagulo na, pre.
Ano? <laughs> Tagal niyan, Joe.
Men, pera muna ako niyan, men. Teka lang, isa lang muna. Tara, Bibong! Bong!
Ano?
Ha?
Ano?
Mas maganda ako sa'yo.
Lo, parang tanga ko puta. <laughs> Ano mensahe mo?
Diba, no? Mas maganda ako sa'yo.
Lamig. Ang lamig ng ano.
Valerie, mas maganda ako sa'yo.
Lagot ka. I-video yan, i-documentary yan.
Ano masabi mo kay ano, kay Little?
Ay, Little,
Ayun na. Sumabay pa yung mainang klase nyo. Ayun o. Sumabay pa. <laughs>
Protect?
Alam mo, may lalagay niya. Ipo-forward din naman niya sa'yo.
Tama na to.
Oo nga.
Ay, ako naman.
Bencho!